Kapag ang lahat ng pinaghirapan mo ay nawala sa isang iglap, kapag ang pinagkukunan mo ng lakas ay unti-unting nauubos, maiisip mo, "Lord, nasaan ka na?" Pero sa bawat luha, sa bawat tanong, may sagot ang salita ng Diyos. "For I know the plans I have for you, declares the Lord." Jeremiah twenty-nine eleven. Si Marco ay isang ordinaryong Pilipino, ama, manggagawa, anak ng Diyos. Araw-araw siyang pumapasok, kahit pagod, para sa pamilya niya. Pero isang araw, bigla siyang tinanggal sa trabaho. Sunod-sunod ang problema, naubos ang ipon, naubos ang pag-asa, at sa gabi, habang tulog ang lahat, lumuhod si Marco. "Lord, nasaan ka na? Hindi ko na po kaya." Ilang linggo ang lumipas, habang naglalakad si Marco, may lumapit na hindi kilala at iniabot sa kanya ang isang papel. Mukhang simpleng babasahin lang, pero tumama sa puso ang laman nito. Hinawakan ni Marco ang mensahe ng Diyos ng buong tiwala. Wala mang kasagutan sa ngayon, naniniwala siyang may magandang plano si Lord. Dahil hindi siya nagpapabaya. Lumipas ang panahon. Isang kaibigan ang ginamit ng Diyos para magbigay ng bagong oportunidad kay Marco. Maliit man sa simula, pero sapat na para simulan muli ang buhay. Mas naging malapit siya sa Diyos. Mas tumibay ang pananampalataya. At higit sa lahat, natutunan niyang ang tunay na tagumpay ay hindi lang nasusukat sa pera, kundi sa presensya ng Diyos sa buhay mo. Kaibigan, kung ikaw ay nawalan ng trabaho, nawalan ng pag-asa, nawalan ng tiwala sa sarili, alalahanin mo ito. I will never leave you nor forsake you. Hebrews thirteen five. Those who hope in the Lord will renew their strength. Isaiah forty thirty-one. Ang plano ng Diyos ay mas mataas kaysa sa iniisip mo. At kung hahawak ka sa kanyang salita, matutuklasan mong ang pagkakabigo ay pwedeng maging simula ng panibagong tagumpay. Kung ikaw ay tulad ni Marco o may kilala kang nawalan ng pag-asa, i-share mo ang video na ito. I-comment mo ang amen kung naniniwala kang may magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Manalig, maghintay, kumilos, dahil ang Diyos kailanman ay hindi nagpapabaya.